Itong nakikita mo ay conversion yan. Kung tinatamad ka ng mag-compute, pwede mo ito gawing reference. Makikita mo dyan ang conversion ng horsepower into watts. Kung halimbawa ang isang aircon ay mayroong 1 horsepower, makikita mo dyan na ang 1 horsepower ay equivalent ng 746 watts. Makikita mo din dyan ang conversion ng kilovolt ampere. Kung ang isang KVA ay ilang watts or ilang volt amperes or ilang kilowatts. Makikita mo rin dyan ang conversion ng amperes into horsepower or into kilowatts or even watts. Yang mga yan ay isang reference lamang. Pwede ka rin mag-compute lalong-lalo pag mahilig ka sa mathematics. Pwede mong sundin, pwede rin hindi, wala rin mawawala sa'yo. For reference only.